Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Fernando Jimeno, shoutout kay Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Pagkatalo, pagkatalo, kung kailangan mong magdagdag ng isang pang-uri, kung gayon maaari lamang itong maging masinsinang salita. How about it? Gusto mo bang patayin ka namin, o lalayo ka? Ngumisi si Dauscar, na direktang itinuro ang kanyang kamay sa ilalim ng pader ng lungsod. Tila, ang role na ito ay nangangailangan din sa kanila na tumalon ng direkta mula sa pader ng lungsod, natural, ang kapalaran ay maaaring isipin. Bagamat hindi masyadong mataas ang city wall, normally para sa grupong ito ng mga lalaking nakaitim, siguradong imposibleng mahulog ito sa kamatayan, ngunit ang nakakatakot ay ang isang grupo ng mga tao ay tumalon pababa, at maraming tao ang mataapakan hanggang mamatay kapag naapakan nila ito. Ngunit sa anumang kaso, ito lamang ang pagkakataong makatakas. Sa pag-iisip nito, saglit lang talagang kinilig ang munting gwardya. Napalunok siya ng hindi sinasadya. Malamig na tumikim si Peklat, at direktang hinawakan ang sibat sa kanyang kamay, "Mga kapatid, patayin mo ako." Nang bumagsak ang boses, agad na nagsimulang lumaban sa likuran nila ang regiment ng kabalyero. Sa isang iglap, pinatay at paulit-ulit na sumisigaw ang natarantang general na nakaitim. Bagamat malakas ang kanilang individual na kakayahan, hindi sila kasing husay ng mga nasa cavalry regiment, ngayong nahuli na sila, paano sila magkakaroon ng mabisang panlaban? Sila ay isang bangkos lamang ng mga kinatay na basura. Damn it, this group of bastards suppressed us and beat us for a long time dahil sa dami ng tao. Brothers, today we finally have the opportunity to revenge this revenge, beat me hard. Boom! Sa kumpletong paglaya ng opensiba ng Peklat, ang labanan sa pagtatanggol ng lungsod ay napakalaki, at ang hukbo ng kaaway ay natalo. Para naman sa tagiliran ng Peklat, naging maayos din ang pag-atake sa tagiliran ni Hygiene, at saglit, natatanaw ng dalawang depensa ng lungsod ang kasuklam-suklam na sitwasyon nito mula sa malayo.
Ito ay natural na mga plano ni Haijin. Matapos marinig na pinalitan ng taong ito ang mga sundalong nagbabantay sa lungsod ng mga dummies, mabilis na napagpasyahan ng peklat na ang diskarte na ito ay napakatalino, halos magkadikit na sila sa sariling bayan ng hindi nagkakagulo, hindi raw magaling ang mga lalaking nakaitim, maging ang kanilang mga kabalyerya ay kailangang ikalat ng kalaban, at wala silang balak na lumaban sa kalaban, at wala silang kakayahan na lumaban sa kalaban. Pero ang ganitong klaseng laro, akala ni Daoskar ay may isip ito ng mga tulad ni Han Sanchen, kaya sinabi niya na ang kilos ni Haijin ay parang kaayusan ni Han Sanchen. Sa kabilang banda, natigilan muli ang mga general ng depensa ng lungsod sa magkabilang panig na akmang susugod upang suportahan sila nang marinig ang mga pagsabog sa kanilang likuran. Nung una, akala lang talaga nila na mga kaaway ni Xiaogo ang nang-aasar sa kanila, pagkatapos ng lahat, sila ay medyo marami, may mga kaaway man sa kani-kanilang lungga, hindi hihigit sa isang daang tao, ayon sa dami ng mga sundalong naiwan, as far as it is concerned, that is nothing at all. Pero who knows, ilang minuto lang ay tuluyan nang nabaligtad ang kani-kanilang mga depensa ng lungsod. Sa pagbabalik tanaw, hindi mabilang na mga kawal ng sariling panig ang nagsisigawan, at tumalon pa sa pader ng lungsod na parang dumplings, habang ang mga watawat ng kalaban ay tumatakip sa depensa ng lungsod. Kami, dot ang aming lungga. Paano, paano nangyari ito? Napatulala ang dalawang taong nakakaalam na ninakaw ang dalawang pamilya, at this moment, hindi pa rin nila maintindihan kung bakit ganito ang sitwasyon. Wala itong saysay. Ang regiment ng kabalyerya ng Han Sanchen ay walang gaanong katao. Tapos na, tapos na, tapos na, tayo, ganito tayo, pero, manako tayo sa ating bayan. Nagkatinginan ang dalawa sa takot, ang hirap talagang tanggapin ang realidad sa harap nila. Tulala din ang kapitan ng Patrol Brigade, magkasamang lumaban ang tatlong partido, at siya ang may pananagutan sa pagkawala ng depensa ng lungsod para sa suporta. Gayunpaman, kahit siya ay hindi alam kung bakit siya dumating sa puntong ito. Ito ay talagang masyadong kakaiba. Bawiin. Sa sandaling ito, malakas na sumigaw si Pei Yuan sa pader ng depensa ng lungsod. Sa sumunod na segundo, galit na galit silang umaatake kay Lao Hu at iba pa sa departamento ng Pei Yuan, ayaw na nilang lumaban pa, tumalikod at isa-isang umalis sa kabilang panig ng pader ng lungsod. Napatulala na naman ang isang grupo ng mga tao. Ano, anong ibig sabihin nito? Ang panig na ito ang unang tinamaan, at hanggang ngayon ay nilalabanan ng mahigpit, at dahil sa first move, may maliit pa ring bentahe dito, pero bakit, nang walang babala, bigla na lang silang otres. Biglang natauhan silang tatlo, sayang naman, naloko na tayo. Oo, ito ay isang trick upang ibagay ang tigre palayo sa bundok.
Tsaka ito ay isang plano. Damn it, itong mga taong ito ay hindi dumating para salakayin ang pagtatanggol ng lungsod, o sa madaling salita, inaatake nila ang ating pagtatanggol sa lungsod, ngunit ang focus ay wala dito, ngunit, dot ito ang ating lumang lungga. Sila ay direktang inilipat dito sa pamamagitan ng digmaan, kaya't ang kanilang lumang pugad ay kinuha, at ngayon ay gusto nilang patayin muli, ngunit huli na. Hindi na sila makakabalik. Boom! Sa pangunahing larangan ng digmaan sa di kalayuan, napansin din ng mga matatanda at iba pa ang nakagigimbal na apoy ng labanan sa pagtatanggol ng Yetian City. Malamig siyang sumimangot, at tumingin doon na may ilang pagdududa, ano ang ibig sabihin nito? Si Han Sanchen ay lumulusot dito, at inaatake ang ating city defense doon. Anong gusto niyang gawin? Pagkaraan ng ilang salita, nagmamadaling sumagot ang Katie wala, oo, kakaunti lang ang tao ni Han Sanchen, kung gusto niyang lumaban, dapat niyang ituon ang kanyang lakas, bakit, hahabi niya ang linya ng labanan ng napakatagal. Ano ang pinagkaiba ng paglalaro niya ng ganito sa paghahanap ng kamatayan? Ang daming fronts, ang daming tropa ang hati, ilan ang tao niya. Pero may mali, ang pagsabog ng depensa ng lungsod ng Yetian ay napakalakas, at tila hindi ito isang maliit na laban, maaaring ginamit niya ang lahat ng mga regimen ng kabalyerya ng Yetian City para salakayin ang depensa ng lungsod. Bahagyang kumunot ang noo ng matanda, nag-iisip siyang mabuti. Kahit na itinaas ng mga sundalo sa lungsod ng Han Sanchen ang kanilang mga tropa upang salakayin ang depensa ng lungsod, ayon sa kanilang deployment, ang pagtatanggol ng lungsod ay dapat na hindi masira. Total, ang tatlong pader ng lungsod doon ay nagsisiksikan na, at may mga patrol guard na susuporta sa kanila anumang oras. Wala siyang pagkakataon. Mukhang walang kabuluhan ang ginagawa ni Han Sanchen sa lahat ng kanyang trabaho. Una sa lahat, ito ay ganap na hindi makatwiran para sa kanya upang masira, at least, ito ay ganap na imposible para sa kanya na magtagumpay. And it's a waste of effort to fight the city defense from the rear. We have already taken targeted defensive measures, so kahit anong laban niya, hindi pa rin siya makakalaban. Anong ginagawa niya? Bakit bigla kong naramdaman na parang hindi naman absolute master ang kalaban natin, but more like a reckless man? Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang isa pang pinagkakatiwalaan ay nagsabi, sa katunayan, hindi natin kailangang maliitin ang Han Sanchen, kung tutuusin, ang kasalukuyang suliranin ay nasa harap natin, at walang sino man ang may iba pang mas mabuting paraan, ginagawa lamang ni Han Sanchen ang kanyang makakaya, ito ay isang huling kanal. Marami pa ring sumasang-ayon sa pahayag na ito, at lahat sila ay tumango.
Sa katunayan, kung sila ay Han Sanchen, maaari nilang gawin ang parehong, pagkatapos ng lahat, walang ibang mas mahusay na paraan. Bahagyang itinaas ng matanda ang kanyang kamay, pinatigil ang lahat sa pagtalakay sa paksang ito, ikanaway ang kanyang kamay, at sinabing, sa tingin mo ba ay nakikipaglaban si Han Sanchen sa mga nakulong na hayop? Lahat, tumingin ka sa akin, tumingin ako sa iyo, hindi ba halata? Gayunpaman, nang tanungin ito ng matanda, hindi na napigilan ng lahat ang magsalita, tumanggaw na lang sila isa-isa. Bakit pakiramdam ko hindi ganoon kadali ang mga bagay? Habang iniisip ito ng matanda, mas naramdaman niyang may hindi tama. It doesn't make sense, kahit si Han Sanchen ay nakulong sa kamatayan mag-isa, hindi siya magiging tanga para laruin ang mga galaw na ito, di ba? Bagaman ang mga galaw na ito ay tila pinilit na gawin sa walang ibang paraan, at ang mga ito ay makatwiran, ngunit ang matanda ay palaging naniniwala na ang Han Sanchen ay hindi magiging ganito. Ito ba ang isang master, na napakahusay sa kanyang sariling paglilinang at utos at pagpapadala, talagang walang magawa? Tila kinakausap ng matanda ang kanyang mga nasasakupan, at tila kinakausap niya ang kanyang sarili. Sa wakas, umiling siya, bakit pakiramdam ko ang buong proseso ay tila napakakinis, at ang kinis ay nagpaparamdam sa mga tao na medyo hindi totoo. Lahat ay gustong magsalita, nang biglang, dalawang apoy ang sumambulat sa langit ng direkta mula sa dalawang depensa ng lungsod na kanilang inookupahan sa Yetian City. Bago sila makapag-react, sa sandaling ito, mga kakaibang bagay ang nangyari sa larangan ng digmaan na namamahala sa biglaan. Agarang nagulat ang mga especially iya. At sa hindi kalayuan sa especially iya na ito, may isa pang especially iya na agad ding tumakbo patungo sa gilid na ito, sa takot na maantala kahit isang segundo. Elder, something to report. Ang unang tao, bago dumating ang tao, unang dumating ang boses. Pagkatapos noon ay sumugod siya at lumuhad sa harap ng matanda. I report mo sa matatanda, grupo ng langgam ang mga nalusutin, pero ngayon lang, sabay-sabay silang napunta sa landslide at nawala ng walang bakas, dapat umatras. Bago matapos ang usapan ay sumugod na rin sa harapan ang pangalawang especially iya. Elder, biglang umatras si Han Sanchen sa direksyon ng Yetian City. Pagkatapos may hatid ang impormasyon mula sa dalawang especially iya, isang grupo ng mga tao ang direktang tumingin kay Han Sanchen at sa breakout. Sigurado, lalo na ang panig ni Han Sanchen ay nagsimula ng umatras patungo sa Yetian City. Bagamat napapaligiran siya ng hindi mabilang na humahabol, halatang mahirap pigilan ang gayong makapangyarihang karakter. Anong ibig mong sabihin? Biglang umatras si Han Sanchen. What the hell is he doing? Takot ba siyang mabugbog natin? Knowing that he can't get through. Then what does he mean by attacking U S today and trying to break out?
So many people who broke out died in vain. Isang grupo ng mga cronies at subordinate ang lahat ay tuliro, kahit alam ni Han Sanchen na matatalo siya at kailangang umatras, hindi siya aalis ng ganito kaga. At least, kahit gusto niyang subukan, dapat gawin niya ito saglit, tulad ng kapag gumawa ka ng isang bagay na may pag-asa, kahit na alam mo na na ang resulta ay maaaring hindi masyadong maganda, ngunit wala kang pagpipilian, o pagkatapos na gumastos ng maraming enerhiya, pinansyal na mapagkukunan at material na mapagkukunan, hindi ako handa na sumuko sa kalahati. May kasabihan na maganda, hindi ka mamamatay hangga't hindi mo nararating ang dilaw na ilog. Anong ginagawa ni Han Sanchen? Hindi maintindihan ng isang grupo ng mga tao ang ganitong uri ng operasyon. Biglang, tila may iniisip ang matanda na kanina patahimik, at agad siyang nagutos, makipag-ugnayan ka agad sa mga tao sa depensa ng lungsod, gusto kong malaman kung paano na ngayon ang pagtatanggol ng lungsod ng Yetian City. Oo, may nagutos at agad na umatras. May isang grupo ng mga tao na gustong sabihin, ngunit nang makita nilang malungkot ang mukha ng matanda, agad silang tumigil sa pag-uusap. Hindi nila naintindihan kung bakit lalong pumangit ang mukha ng matanda nang kusa na ring umatras si Han Sanchen. Hindi ba magandang bagay ito? Gayunpaman, ang lahat ay hindi nang ahas na magtanong ng higit patungkol sa kasalukuyang hitsura ng matanda, at tahimik lamang na makakasama sa kanya at maghintay sa lugar. Total may konting distansya pa naman sa Yetian City. Ang lahat ay naghintay ng ilang sandali, at sa wakas ay hindi na napigilan, "Kuya, patawarin mo ako sa pagiging bastos, sa palagay ko ay umaatres si Han Sanchen ngayon, dapat tayong magsanib puwersa upang panatilihin siya sa likod, at kasabay nito, ang mga langgam na sumabog ay dapat ding bitiyin sila, kahit na sila ay pumunta sa ilalim ng lupa, may paraan pa tayo para patayin sila. Oo, bakit hindi natin gawin ang mga bagay na ito, ngunit bakit natin dapat pakialaman ang sitwasyon sa panig ng pagtatanggol ng lungsod? Imposibleng magkaroon ng anuman doon, at, kahit na umatras tayo ng sampung libong hakbang, ngayon ay bumalik na si Han Sanchen, ang depensa ng lungsod ng Yetian ay nahaharap din sa higit na presyon, kaya't hindi tayo mag-alala, magpadala na lamang ng ilang mga tropa doon. Oo, wala tayong dapat ikabahala. Pagkarinig ng mga salitang ito, malamig na sinulyapan ng matanda ang grupo ng mga tao, ang kanyang mga mata ay bahagyang nagagalit, sa tingin ba ninyo lahat? Natahimik ang lahat, ang matanda ay nanunuya, natatakot ako na kung gusto nating bumalik upang suportahan ang Yetian City, maaaring huli na. Sabay-sabay na sumimangot ang lahat, Elder, what do you mean?
Anong ibig sabihin nito? Bahagyang nainis ang matanda, na pinagmamasdan ang mga especially iya sa hindi kalayuan na tumatakbo patungo sa gilid na ito, malamig niyang sinabi, bumalik na ang taong nakipag-ugnayan sa pagtatanggol ng lungsod ng Yetian City, bakit hindi mo pakinggan ang kanyang sinabi, baka, nasa bibig niya ang sagot na gusto mo. Lahat ay tumingin sa likod, at ang especially iya ay tumatakbo din patungo sa gilid na ito ng desperadong sa oras na ito. Ilang sandali pa ay dumating na ang lalaki at lumuhad sa harap ng matanda. Sabihin mo sa akin, ano ang sitwasyon sa tanggapan ng pagtatanggol ng lungsod ng Yetian City, malamig na sabi ng matanda. Humihingal ang mga especially iya, magsumbong, magsumbong sa mga matatanda, nakasalubong lang ng maliit ang mga especially iya mula sa Yetian City sa daan, at pupunta siya sa tabi natin para i-report ang emergency na sitwasyon. Ye, bumagsak na ang dalawang city defense ng Yetian City ay. What? Ye, Yetian City fell. Damn, did you make a mistake? What kind of defense in Yetian City? How could it be broken by someone? Besides, Han Sanchen is not in Yetian City at all, sa dinami-dami natin, let him destroy it directly with a small cavalry regiment. Is it information? Is there a mistake, or what? You can see clearly, that is really a spy from the City Defense Department of Yetian City. I mean, hindi ba taga Han Sanchen ang nagpapanggap? Sa katunayan, sila mismo ay napakalinaw na sila ay ganap na naiiba mula sa kabilang partido, kaya kahit na ang kabilang partido ay gustong magpanggap na sila, ito ay ganap na imposibleng gawin ito. Pero nung sinabi nila ang mga ganyang salita sa oras na ito, halatang gulong-gulo na sila. Ang balita ng pagbagsak ng Yetian City ay lubhang nakakabigla sa lahat ng naruroon, kaya't nagsimula silang magsalita ng walang kaparirakan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!